Oh, ayan na. Ano nangyari dyan? Oh my gosh. Ito na po mga idol, ang uh, sistema dito kapag uh, may ulan na. Na. Hindi na natin kailangan hanapin pa yung tubig. <laughs> Ah. Ano masasabi mo, board member? Eh, ang pasero namin mga idol. Mahirap. Mag-alaga na lang kami ng tilapia dito. Napakalalim. Uh, may water pump na dito, hindi umubra. Kaya, tiis-tiis muna kami mga idol. Ang lakas ng ulan, ng dalawang beses bumagsak. Ayan, ayan. Wala na talaga. Ayan, pasero. Tingnan natin mga idol paglusong. Lulusong yan. Ayan mga idol. Oh. Ayan si ma'am. So, titingnan natin idol ha. Itataas yung mga paa. Oh. Ayan. Oh, itaas yung paa nyo, yung sapatos nyo. Hindi ito. So, ayan kaya. So, hanggang dito na lang mga idol. Matindi talaga.
Tayo ng bayan.
Pasayro na ako. So, bye-bye mga idol.